So ayun guys, tapos na nga sila. Eh, nahuli ako sa palabas. Dito sila. Ito, positive oh. <laughs> Yan. So dito sila, sayang di ko nakita. Eh, kakadating ko pa lang. Eh sila, kanina pa nanonood. Matagal daw. Okay guys, so dito kami uh, pumesto kanina. Wow! Kita sila dun. Kaso nahuli na ako ng dating kaya di ko sila nakuha na ng video. Dito sila ano, pumatong dyan sa kanyang sa kanyang puntod. Oh. Oh. Pumasok pa kasi dito kaya umalis. Oo.